Babe, meron sana akong sasabihin sa'yo eh.
Ano?
May problema kasi ako.
Anong problema mo?
Malaki. Actually, nahihiya nga ako eh. Kaya lang, wala na akong choice eh. Wala na akong ibang malapitan. Ikaw na lang.
Naku, babe. Pera ba yan? Kasi wala talaga akong maipapahiram sa'yo kung pera yan.
Babe, babalik ko naman agad. Sa katapusan, ibabalik ko din. Tutubuan ko. Sige na, kasi alam mo babe, sobrang laki talaga ng problema ko. May sakit yung anak ko, tapos yung cheque ko pa tumalbog. So, hinahabol na ako ng bangko. Hindi ko na alam yung gagawin ko, babe. Huwag mo naman akong hayaan na maano. Babe naman eh.
Alam mo, sa totoo lang, kung meron akong pera, papahiramin talaga kita. Kaso wala eh. Alam mo naman na ang dami ko rin problema sa Pinas. Kailangan ko rin magpadala, may sinusuportahan ako.
Baka meron ka natatabi pa dyan, babe. Check mo kaya.
Wala talaga, as in wala. Sorry, babe.
Ano kaya kung hiramin ko muna yung kwintas mo na gold, tapos isasanla ko na lang. Babe, tutubusin ko din agad para maibalik ko sa'yo yan. Sige na, babe. Huwag mo naman akong pabayaan.
Be, alam mo naman malaki yung sentimental value nito sa akin kasi regalo to nung namayapa kong ama.
Ano hindi, babe? Tutubusin ko agad sa katapusan. Isang buwan lang naman hinihingi ko, babe. Tutubusin ko agad tapos bibigyan pa kita ng tubo. Basta ipahiram mo lang muna sa akin yan para pag naisanla ko yan, at least masusolusyonan ko na yung problema ko. Sige na, babe.
Sige na nga. Pero promise ha, ngayong katapusan, ibabalik mo agad ha.
Oo, babe. 30 days lang. Ibabalik ko sa'yo agad.
30 days.
Mm-mm.
Sige.
Promise.
Sure? Okay, kung hindi lang kita kaibigan, ay naku, nakakainis to.
Thank you so much. Sabi ko na nga ba, hindi ako mapapahiya sa'yo eh.
Hindi kita matiis eh. Paano?
Ako na magtanggal. Ibabalik ko rin to agad sa'yo, babe.
Balik mo agad yan ha.
Mm-mm. Tutubusin ko agad. Tapos, bibigyan kita ng tubo, di ba?
Hindi, kahit hindi mo na ako bigyan ng tubo, ang importante maibalik mo sa akin yan kasi sobrang mahalaga yan para sa akin.
Hindi, okay lang. Kasi syempre, inabala kita. Sige, babe. Isasanla ko muna to ha, para maging pera na.
Sige, balitaan mo ako ha kung ano maging sitwasyon mo tsaka yung anak mo.
Salamat ulit ha. Mm-mm. Sige. Thank you, babe. Salamat.
Sige.
Uy, sis. Nangyari sa'yo?
Eh paano? Yung kaibigan ko, bigla na lang nawala. Pagkatapos manghiram. Sinangla niya yung ginto ko. Ngayon, hindi ko na siya makontak. 3 months na nakakalipas, wala pa rin siyang paramdam mo.
Yun lang, masyado ka mabait sa kaibigan mo. Ano, gusto mo ireklamo natin para maipatawag mo? Para magharap-harap kayo dun, para malaman mo yun.
Ayoko rin naman kasi syempre may mga anak din yun, naawa din ako. Pero kasi, eh ako rin nahihirapan, eh kailangan ko rin yung ano eh.
Yun nga, ayaw mo mahirapan pero ayaw mo magreklamo. Ano gagawin mo? Magmumukmuk ka na ganyan, itsura mo.
Tinatawagan ko naman siya ng tinatawagan, hindi nga sumasagot. Pinuntahan ko pa sa bahay nila, sabi ng mama niya, wala siya doon.
Oh, di ba? Medyo parang nagtatago na.
Kasi syempre, ikaw ba naman kaibigan mo, hindi mo papapahiramin.
Alam mo, hindi naman porke kaibigan mo eh. Eh, may mga pagkakataon na kailangan mo rin naman isipin yung sarili mo. Hindi naman pag meron, ibibigay mo agad agaran.
Syempre, naawa din ako.
Siya ba naawa sa'yo?
Ang dami ko rin kasing problema, tapos dumagdag pa siya. Alam mo naman na importante rin sa akin yung necklace na yun kasi bigay pa yun ni Papa eh.
Tamo, pati yung binigay ni Papa, eh, pinahiram mo. Ano ba namang kabaitang meron ka? Ganito na lang, wala kang, or kahit kaibigan mo yan, kailangan natin yan ireklamo para magkaharap-harap kayo at kung malaman mo kung nasan na ba talaga yan. Kung hindi, di tayo na tumubos.
Hindi ko nga siya mahigilap, kuya. Anong gagawin ko?
Kaya nga irereklamo, nasa iyo ang pangalan at address, sila na mismo magpapatawag dun.
Tapos ako pa magiging masama pag nireklamo ko.
Hayaan mo silang isipin kung anong gustong isipin nila. Eh kay inisip mo lang na tumulong noon, tapos ikaw pa ngayon yung nahihirapan. Ganun na lang, samahan kita para matapos na yung problema na yun. Tsaka, kwintas ni Papa yan, no? Ikaw sa akin binigay yan. Nakatago pa yan, sigurado.
Sige, hanapan natin siya. Grabe. Wala raw pera pero nakakakain sa labas, nakapagsalon pa.
Jeka,
Uy, be! Ano? Ay, sorry, be, ha. Actually, alam mo, plano ko naman na talagang tubusin yung kwintas mo na gold. Kaya lang, be, kasi yung pinagsanlaan ko, nagbakasyon daw sila. Kaya every time natutubusin ko yun, hindi sila available. Pero alam mo, be, actually tutubusin ko na yun. Nakaready na nga yung pantubos ko talaga eh, para maibalik ko sa'yo yun.
alam mo, ang tagal kitang binabalik-balikan dito, hindi kita matagpuan. Hindi kita mahagilap. Buti ngayon nakita kita. Pero alam mo, wag na. Okay na.
Ay, be, hindi. Tutubusin ko yun. Ibabalik ko sa'yo. Di ba sabi ko sa'yo, kaya lang medyo natagalan kasi nga, ayun, yung
Alam mo, Jeka, sana lang nagpakatotoo ka na lang sa akin. Hindi yung nagdrama-drama ka pa at ginamit mo pa yung sitwasyon mo para ano, para mapahiram lang kita. Alam mo naman na pareho tayo may responsibilidad, pareho tayo may problema. Tapos makikita ko, nagpapasalon ka lang, kumakain pa kayo sa labas, hindi mo sinasagot yung mga calls ko, makapag-message ako, ilang message ako sa'yo, nakailang calls ako sa'yo, hindi mo sinasagot. Sana sagutin mo man lang ako. Alam mo naman kung gaano ka-importante sa akin yung kwintas na yun, di ba? Sinabi ko yun sa'yo, Jeka. Alam mo,
Be, sorry na. Yung ano ko, yung number ko, nakakat kasi yung line, kaya hindi mo matawagan. Tapos, hindi ko naman ano, memorize yung number mo, kaya hindi kita ma-update. Pero, sorry na talaga.
huwag ka na magrason. Alam mo, natutunan ko ngayong taon na to, kung gusto kong mawala ng kaibigan, pautangin ko lang. Kasi kusa kayo nawawala eh. Pero alam mo, anyway, nakuha ko na nga pala yung kwintas. Ako na yung tumubos. Kasi nalaman ko na sinangla mo lang rin pala ito sa kaibigan natin. Kaya ako nang tumubos. So, okay na. Quits na tayo. Hindi mo na kailangan intindihin pa ito. Ako na yung kumuha, okay? Alam mo, Jeka, sana huwag mo nang antayin na mawalan ka pa ng kaibigan na magpapahiram sa'yo, tutulong sa'yo dahil niloko mo na yung lahat. Ayokong mangyari yan sa'yo. Kaya sana magbago ka at may matutunan ka dito.
Pasensya ka na ha. Eh kasi, wala eh. Ito lang yung alam kong paraan. Hindi ko naman alam na ganito pala yung magiging resulta. Huwag ka mag-alala. Last na to. Be, sana pagdating ng araw na mangailangan ako ulit, sana nandyan ka pa din. Promise, hindi na to mauulit. Tsaka isa pa, pag nangailangan ka din, nandito lang din naman ako eh.
Okay lang naman, Jeka. Mapapatawad pa naman kita. Siyempre, mas matimbang naman yung pagkakaibigan natin kesa dito. Ang akin lang, sana wag mo nang ulitin. Naiintindihan ko naman na lahat tayo nagkakamali kasi pareho lang tayo natetensyon dahil may mga kanya-kanya tayong problema sa buhay. Kaya stress din ako dahil hindi kita makontak, hindi ko na alam kung ano nangyari. Akala ko mawawala na ako ng kaibigan.
Never akong mawawala sa'yo. Basta, love mo pa din ako, ha?
Oo naman. Ito. Tara, kakain na nga lang tayo, nakakainis. <laughs> Tara na.
When two people are sinking, you should get them out the pool. Here's what I've been thinking. I don't know what else to do. So I'm forever calling her truth. She's a roller coaster ride going up, down. I'm forced to feel feelings that I can't fight. Not 20 anymore, gotta realize that I'm too old for puppy love. Heart is getting weaker by the years now. Can't take it anymore. Need a time.